Mga girls, may sasabihin ako sa inyo. Kapag ang lalaki magsasabi sa inyo na sexy kayo, maganda kayo, nako, wag na wag kayong maniwala. Dahil ang lalaki na yan, mga gago, kailangan mo naman lahat ng mga lalaki ngayon? Lahat, lahat. Oo, kung sino mag-react, yun lang yun. Lahat ng mga lalaki yun, hindi nagsasabi ng totoo. Mga sinungaling ang mga lalaki. Alam ba ninyo ha? Pag sabi na, sexy ka, maganda ka, maniwala kayo. Hoy, huwag kayong maniwala na sexy kayo, maganda kapag ang lalaki magsabi. Dahil ang mga lalaki, sinungaling yan. Dahil may kailangan lang din yan sa inyo. Di ba? Tipo yung mga lalaki na kaka-add lang sa Facebook, kaka-send lang, tapos sabihin ka na, pwede ba tayo magkita? Tapos, magpasarap. Di ba? Mga buwisit talaga itong mga lalaki, no? Buwisit talaga. Di ba? Yung iba, manglibre nga, pero may makapalit namang. Yung hindi yun bukal sa loob ba? Di ba? Kailangan ka pa mong ganun. Buwisit talaga kayo mga lalaki, mga buwisit kayo. Sana mamatay kayo, sana kunin kayo ni Lord, mga piste kayo, mga lalaki kayo, mga punyeta kayo. Mga wala kayong kwenta. Ito lang, akala niyo man lang may kwenta kayo, wala kayong kwenta, wala, wala. Wala kayo. Di ba? Musti kayo kahit may asawa sa Mindanao, Luzon, Visayas, Mindanao, maghahanap pa. Ay, nako. Nako, wala talaga matino mga lalaki ngayon. Nako, kayo mga girls, kayo niloloko lang kayo ng mga lalaki. Sabihin kayo sexy kayo, maganda kayo, in love ka agad. Isang chat lang, ngayon lang nag-chat kayo, tapos in love na kaagad. May gusto na kaagad. Kayo lang, binubula lang kayo mga lalaki. Ang mga lalaki, tandaan ninyo, walang kwentang mga lalaki ngayon. Mga punyeta, mga piste talaga yung mga lalaki na yan. Tandaan mo yun. Marami akong maraming pagbukas ko sa Facebook. Maraming hi, hello. Tapos, makilandian lang. Hay, wala akong time sa makibulahan sa inyo, mga buwisit kayo, mga lalaki kayo, mga buwisit talaga kayo. Punyeta kayo, mga lalaki. Akala niyo mga gwapo. Hey, ops, hindi ko sinabi na maganda ako, mga boys, ha. Ang sinabi ko, pangit kayo, mga bastos kayo. Hindi ko sinabi na maganda ako. Hindi ako sinabi. Hindi ako kagandahan. Ang sabi ko, bastos kayo, mga piste kayo, mga lalaki, mga buwisit kayo.